Ay, paalis na ako. Kunin ko yung
This my baby, this my husband, this my room, this my door.
pinalaban ko.
No, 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 don't go. He's standing now.
Take him! So, ayan, nagsusuot na ako ng aking sandal para makaalis na rin. At lumabas yung mag-ama ko kasi gustong sumama ng aking anak. Pero di ko pinapasama kasi sobrang bigat pag bubuhatin ko pa siya. So, ayan, tapos na ako mag-suot ng aking sandal. So, nasa daan na ako papunta sa laundry kung saan ako nagpapalaba. So, ayan po, linalakad ko lang kasi malapit lang naman. So, ayan yung linalakad ko dyan. Rough road po yan siya. Hanggang dun sa dulo yan, dun po yung laundry. So, yan po yung bagong laundry na na-discover namin na may promo sila. So, mura lang dyan po. So, dyan po ako nagpapalaba ng aming mga maruming damit. So, ayan na po. Kaninang umaga ko yan hinatid dyan. Tapos, kukunin ko na kasi tapos na. So, ayun, sabi ni ate ay hindi pa daw na tupi. So, binigyan niya ako ng upuan. Sabi niya, umupo ka muna. So, ayan, habang umuupo ako ay pinapanood ko yung mga construction dyan na gumagawa ng kanal. So, ayan na po, nakuha ko na ang aking pinalaba kaninang umaga. So, diba ang bilis? So, ayan, dali-dali na akong lumakad kasi hinintay ako ng aking partner kasi bibili daw kami ng pizza. So, ayan na po, nakabili na kami ng aming lunch. At ayan, kumain na po kami agad. At tulog pa ang aming anak na iniwan pero nakamonitor naman siya at tinitingnan din namin siya na natutulog. At ayan, gutom na kami kasi naglalakad lang kami kasi gusto ng aking asawa ay mapagod para naman pumayat. So ayan pala, kain po tayo. Pumunta rin kami sa palengke habang hinihintay yung pizza namin. So ayan po yung nabili ko, banana na saba para prituhin at gawing banana chips sa aking asawa, at tinapay at banana para sa aking anak.